So ayun, good morning, good morning mga idol. So ngayon ay andito na naman ako. Ayan oh, for today's vlog. So ayan, magtutuloy natin yung ginagawa ko kahapon. Ayan. Bali tinabas-tabasan ko na muna yung aking pagbubutasan. Ayan, yung pag ano natin, paghukayan ng mga pamuste sa ating gagawing bakod. So ayan. Bali tinabas-tabasan ko muna ng konti para naman mahawan-hawan. Ayan oh. Matataas-taas na yung mga damo. At ayan nga mga idol, may mga dumadaan pang sasakyan kasi tabing kalsada to eh. Kumbaga tabing highway, kaya maraming dumadaan na sasakyan. So dyan tayo sa kabilang side naman maghuhukay ng mga pupostehan natin para sa bakod. Kasi dun sa kabilang side ay natapos na ako dun kahapon eh. Kaya dyan naman sa kabilang side tayo maghuhukay. So ganun lang, yan lang yung pinaka-exercise natin dito sa probinsya. Maganda yan kasi kahit papaano ay pinagpapawisan talaga. Ayan, at dito nga mga idol ay maghuhukay na ako dyan. So dyan ako mag-i-start ulit ng paghuhukay ng pamuste. So ayan. So ayan, hukay-hukay lang ng barita. Buti maganda yung panghukay dito na barita mga idol, matibay. Tsaka mabigat, kaya kahit di ka masyado mamersa ay talagang mabubutas yung mga lupa. Maganda panghukay ng lupa mga idol. Tsaka malapad yung dulo niya, kumbaga di mahirap ang hukay. Kaya ayan oh. Medyo pinapawisan na ako dyan mga idol. Yan, medyo basa na yung damit ko. Tapos dugyot na yung short. <laughs> Kasi puti ba naman. Pero pang ano talaga yan, pang bukid talaga yan. Yung mga sinusuot ko. Kaya okay lang kahit madumihan. Ayan, tiyaga-tiyaga lang maghukay-hukay mga idol.
One hour later.
Yun, good morning pa rin mga idol. Medyo mainit na, alas diyes na oh. Ayan, pampinawisan na tayo. Kapag hukay ulit tayo ngayon. Ayan oh. Ayan. Bali one feet yan, sobra one feet ng konti. Butasan ko ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four. thirty-four na butas mga idol. Yan, dito mag-ukay pa tayo dyan oh. Marami-rami pa. Tapos yung naipon ko na guod ay, ayan, nasa twenty-three pa lang yan. Marami pa akong kulang. Ayan, twenty-three. Ayan, nasa twenty-three na la, pa, pa lang yung guod natin. Marami pang kulang na pamuste. Ayan, unti-unti lang, dandahan lang. Kasi mainit na naman, magpapasilong naman tayo ng mga baka. Magpapasuyop sa mga kambing at baka. At habang nag naghuhukay ako doon mga idol ay bumagsak tong saging. Ayan oh. Ayan, bumagsak yung saging oh. Buti matigas na. Ayan oh. Diba? Matigas na. Malalaki siya oh. Yan, kunin natin yan. May saging na naman tayo. Diba? Sakto lang yung pagkabagsak niya oh, kasi matigas na siya. Pwede na i-harvest talaga. Ayan oh, kumbaga habal na. So ayan, kuhanin lang natin. Ayan. Ayan lang muna. Mga idol oh. Diba? Saging na naman tayo. Oh. Yun. Saging.